Hello guys, ngayong hapon, pagkalabas ko nga ho pala ng trabaho ay magluluto nga pala ako ng tinolang manok. Yan nga pala yung mga gagamitin kong sangkap, luya, sibuyas at bawang, pati na rin tong papaya at saka yung ating chicken. Hugas na nga pala yan, tapos nagpainit na nga pala ako ng mantika sa ating kaserola. Pagka mainit na, atin nang ilalagay yung ating luya, tapos igigisa na natin. Isusunod naman natin ilagay itong bawang. Kapag brown na yung bawang, ilalagay naman natin itong sibuyas. Kapag mabango na yung amoy, ilalagay na natin yung chicken at isasangkutsa lang natin ito. Maglalagay naman tayo ng patis, ng umami at saka ng paminta. Pagkatapos, halu-haluin lang natin ito hanggang mag-mix yung lasa. Maglalagay ako ng maraming tubig, charot lang. Ilalagay ko na rin nga pala ito ang chicken cubes para mas lumasa pa yung ating chicken. Kapag nakulo na yung ating sabaw, ilalagay ko naman itong papaya. Tapos maglalagay tayo ng patis. Yan na nga ho pala yung aking nilalagay na pampalasa. Tapos atin munang tatakpan hanggang sa maluto yung ating manok. Yan guys, luto na yung aking tinolang manok. Simpleng-simple nga lang ho pala yung pagkakaluto ko dyan, pero masarap naman ho yan. Amoy pa lang ng niluluto ko ay nakakagutom na. Tingnan naman nyo ho yung sabaw, naninilaw na at katas na katas na yung manok. Kain ho tayo. Nagawa nga din pala ako dyan ng sawsawan, patis, kalamansi at siling pula. Siyempre hindi mawawala yan at yan ang nagpapasarap sa ating tinola. Yan nga pala ang ating for today's video. Hanggang dito na lang. Kain po tayo. Bye!